Yan mga ka-R B oh. Ang laki ng space oh. Ang liit lang ng ano, halos ng room. Pero yung space oh, ang laki. Tapos sliding yung door. Yan. Ganyan din sa kabilang room. Dito hindi sliding. Swing. Kasi maglalagay daw ng mga... Ah, sa kami bintana kasi pala. Pala. Jealousy na. Lababo. Sila na magpi-finish mga ka-R B. Yung may-ari na. O kaya next time pag may budget na uli. Sa ngayon siya lang muna. Yun na, yung naging ano natin. Uh, tanang kalsada. Galing no? Saver na saver yung ano eh. Yung di mo, ang liit lang ng space pero ang luwag dahil magkaroon siya ng roof sa ibabaw. Tapos common, magkakapatid sila, doon na yung ano, lababo. Tapos dito yung tulugan. Ayan. Common din, nandun yung banyo. Ayan, may shelves. Yan yung lababo nila. Ganon din sa baba. Pares na pares lang sa baba saka sa taas. Lamang lang to sa taas kasi malaki yung mismong ano niya, ah, pwesto dahil sa loop. Dito wala na halos. Pero may loop din. Ayan. Ayun. May loop din naman. Pero gawa nung loop, eto. Ito lang. Naka-eskwala. Yan. Sila na magpipinish. Ito naman pa eskwala. Dalawa, dalawa naman dun matutulog kabilaan. May kwarto nandito. Sliding din yung pintuan niya. Kasi ito yung lababo. Doon din yung banyo. Common din. May gate na. May jealousy na. Ito may pintura na. Sila na nagpintura niyan mga ka-R B. Mga yung may-ari na kasi magkakapatid to eh. Tapos sa tigi-tigi isang kwarto sila. Kanyang kwarto, siya na bahala magpaganda. <laughs>